Muling giniit ng China na itigil na raw ng Pilipinas ang anila'y mga maling salita at gawa tungkol sa issue sa Taiwan. Kasunod po yan ang buwelta ni Defense Secretary Gilbert Teodoro matapos ang umano'y pang-iinsulto ng China kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Muling iginiit ng Chinese Foreign Ministry ang kanilang posisyon na dapat igalang ng ating bansa ang One China Policy pagdating sa issue sa Taiwan. Ayon sa kanilang tagapagsalitang si Mao Ning, dapat sundin ng Pilipinas ang China-Philippines Joint Communique. Tigilan na rin daw natin ang mga maling salita at gawa kaugnay sa Taiwan issue. Hindi raw nila kailanman tatanggapin ang anumang panghahamon pagdating sa issue ng Taiwan at sigurado raw na gagantihan ito ng China. Sinabi yan ng Chinese official matapos tawagin ni Defense Secretary Gibo Teodoro na gutter-level talk o pang-iinsulto ang sinabi ni Mao Ning kay Pangulong Bongbong Marcos na dapat pa itong magbasa tungkol sa issue sa Taiwan. Una nang nilinaw ng ating Department of Foreign Affairs na ang pagbati ni Pangulong Marcos sa President-elect ng Taiwan ay paraan lamang ng pasasalamat sa Taiwan sa pagtanggap nila ng mga overseas Filipino worker at sa matagumpay na democratic process. Para naman sa isang political analyst, masyado lang pinalalaki ng China ang issue.
Malinaw na sa official policy natin, kinikilala lang natin ang China bilang yun ang meron tayong diplomatic relations. Ang Taiwan, wala tayong diplomatic relations. Pati ba naman yung pagbati ng presidente? Pati ba naman yung kailangan pakialaman ng China? Ang tunay na isang sovereign country, hindi natin kailangan magpaalam sa iba para gawin ang ating gusto.
Kaugnay naman ng issue sa South China Sea, muling nagsagawa ng bilateral consultation meeting ang dalawang bansa sa Shanghai, China. Ayon sa D F A, nagkasundo ang Pilipinas at China na i-de-escalate o pahupain ang sitwasyon at payapang pag-usapan ang mga insidente sa pinag-aagawang teritoryo. Nagkasundo rin daw ang dalawang bansa na ayusin ang maritime communication, kabilang dyan ang komunikasyon sa pagitan ng mga foreign ministry at Coast Guard. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, tuloy-tuloy pa rin ang mga resupply mission sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal.
Wala naman kasi talagang re-escalation to begin with, no? Um, the, yung tensions ng South China Sea, yung actions po natin and our activities are actually routine. Yung mga actions po natin are within the bounds of law, following the international laws.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.